Hello, mga boss. Naglalaba din ba kayo? Hindi lang puro push up, sit up. Kailangan din natin maglaba. Kawawa yung tagalaba natin. Hindi tayo maglaba. Basic lang to, boss. Madali lang maglaba. Pero sa babae, hirapan sila kasi lagi nila itong ginagawa. Sasawa na sila. Tayo, dalang naman tayo umuwi dito sa bahay. Pakita natin. Suportahan natin sila. Hindi lang puro inom, saging, exercise. Ito, magandang exercise dito, maglaba. Kala nyo, ah. Kayo dyan, mga viewers ko, maglaba na rin kayo. Tulungan niyo yung mga asawa niyo. Kawawa sila. Katapos nito, magluluto pa ako. Pagkaluto, papaligo pa ng aso. Kapaligo ng aso. Bili ng ulam. Pagkabili ng ulam, magluto na naman. Halos ako na lahat nagtrabaho. Sakit na yung kamay ko, mga boss. Dalawang banlaw lang to para mabilis, mga boss. Isang banlaw na lang. Hindi naman nakita ni misis. Salang, sampay ko na to. Okay, boss.